Hey! So ayan mga bayaw, for today's video, may pa-prank kami. May pa-prank tayo.
Sino? Sino ba prank mo?
Yung nandito kanina.
Sino?
Tara dito. Sheldon!
Ay, Sheldon.
Hello ka muna. Hello ka sa kanila. Hi Sheldon. Gagawin natin ay, maaari mag-aaway tayo.
Oh.
Titingnan natin kung sino kakampihan ni Sheldon. Kung ano gagawin niya.
Ah.
Kung ano gagawin niya. Ayan, humilata na.
Huminata. Hindi ka kita dyan, Sheldon.
Hindi ka kita dyan, Sheldon. Kukunin mo na si Sheldon.
Dito ka, Sheldon. Come. Nanay. Come. Come here.
So, ilang buwan na rin sa atin si Sheldon, di ba? Mga 1 month mahigit na.
Oo.
So, napansin ko kasi, puro sa'yo, ikaw na talaga tinuturing niyang ina.
Ultimo pagpupo ko, kasama ko to sa CR, sumasama sa loob. Pupupo ako.
Oo, kahit saan.
<laughs> Amoy na amoy yung jobs.
Pero ako yung nagpapakain dyan, ako yung naglilinis sa ihi, pumupunot ng tae. So, titingnan natin ngayon.
Kita mo naman sa akin na kumando.
Sheldon, ano? Eh, sa akin mabait din naman to. So, titingnan lang namin kung ano magiging reaction niya. Pwede mo mag-vape.
<laughs>
Ha? So, let's go. Testingin natin, ha? Yan na natin yung hahawakan ko yan, di ba? Ha? Game na, sino una? Ikaw muna. So, sige.
Ah, sige. Paluin. Ah, kung magpapaluin mo.
Papaluin kita, ha?
Sige.
Hmm? Huh?
Amoy!
Huh? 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 Grabe ka naman. Oh, lambing oh. Ha? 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 Kino-comfort talaga.
Dilaan ako.
Kino-comfort, kino-comfort.
Dilaan.
Ha? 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 Huwag ka umiyak! Ha? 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 Ano yun? Kinakain ako! Ha? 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 Huwag ka umiyak! Ay! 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 Tenga ko! Ha? Ha? Ay! Ay! Ha? To! Ay! Ako! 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 Huwag ka umiyak! Ay! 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 Ha? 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 Ay! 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 Napakatapang mo, kala mo kalaki mong tao. Ha? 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 Huwag ka umiyak, ha? Ha? Ha?
Huwag mo ngat-ngatin yung bulsa ko.
Ikaw, ha? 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 Ikaw naman ay, testing mo naman.
Okay, go.
Ako.
Go.
Wala siyang pakialam. Basta hinahanap niya.
Ay, umiiyak ako. Umiiyak ako.
Nahampas ko tatay mo. Tigilan mo yung bulsa ko.
Huwag tigilan mo yan. Masisira na naman yan. Masisira yan. Okay, game.
Ano ba yan? Huwag mo ngatngatin yung bulsa ko.
Wala siyang pakialam sa akin.
Ako, paluin mo nga ako, paluin mo ako.
Ha? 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 Ha?
Wala siyang pakialam.
Ha? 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 Ay, motor na.
Nagalit talaga siya.
Ha? Ha? Ay, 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 ay! Ha? Ha? Ay, ay!
Ayaw niya ako kagatin.
Sheldon! Sheldon! Naaway ka rin?
Hindi. Hindi niya inaaway. Ayan.
Ma? Huwag ko. Oh, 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 oh. Ha? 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 Ha?
Nagalit. Kakandong, kakandong.
So then, mga nakita nyo kung kanino talaga malapit yung aso na to. Mahal na mahal niya yung nanay niya. Tingnan natin. Tingnan natin.
Sit, sit.
Tingnan natin.
Ala.
Oh, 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 ano?
<laughs> Biglang talon.
Ano ko ngayon? Ha? Oh, oh, ano? Ha? Oh, ha? Oh, ano?
Sa'yo na umupo.
Ano, loyalty? Ano, loyalty? Ano loyalty mo? Ha? Ha?
Balimbing ka.
Ha? Wala, oh. Ha? Sheldon.
Masakit ka na pumalo. Parang iba na yan ah.
Ha? Ah, ah.
Ay, yung bakuna ko kayo masakit.
Ay, ko. Tingnan mo, testing natin loyalty ng aso mo. Ha? Ha?
Aray, masakit na.
Ha? Wala, oh. Wala.
Namumula na. Buwisit ka.
Natin yung aso mo. Ha? Ha? Ha?
Hoy, nandito ako, Sheldon.
Ha? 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 Wala.
Naaway ako.
Ah, huli ka, Sheldon. Ha?
Aray! Ay, ay, lagot ka.
Bigyan mo na ika ko. Wala, huli ang loyalty ni Sheldon. Oh, di ba? Oh. Oh, testing nga.
Sit, sit.
Ikaw nga, ikaw. Ala, ala, balimbing.
Akala meron ka.
Ala.
Wala, traidor talaga. Sheldon! Sheldon! Pagkain lang katapat mo, animal ka. Ha? Wala siyang pakialam basta may pagkain.